Ngano naghinuktok man ang bata sayo sa buntag? Ha? Itanaw ka sa notebook. Nailangaw anak o nagkamang-kamang ang langaw anak. Mao din gitan-aw nimo ang notebook anak kay nailangaw. Bless mama. Taga Santo. Mag-bless ni mama ang bata. Taga Santo anak. Very good nag-bless ang bata ni mama. Kuha na tugmuta anak. Gwapuha sa akong bata sa buntag sayo oy. Grabe ni kagwapo. Hala nak, nanugdog anak. Oh, nanugdog. Nanugdog bitaw anak. Paminawa anak, ang dugdog anak. Nanugdog no? Grabe ang dugdog bitaw anak. Daghanan langaw nagkamang-kamang guys oh. Nasa notebook. Yan, parang uulan na naman guys kasi kumukudlo, kumukulog at kumikidlat. Ayan si Papi. Dito sa tindahan si Papi guys. Ah, pinigyan ko po siya ng biskwit. Mag-say good morning ka sa imong viewers. Ha? Oo, mag-say good morning ka. Kay kaawanon ra ba anak? Hmm. Mag-say thank you ka sa imong viewers. Palagi kang magpasalamat sa ilang suporta anak. Ina, I love you mga viewers. I love you mga subscribers ko. Ingon ni Papi guys. Hala, oy ka-cute sa bata ni mama. Oy, gwapo pagig kaayo, oy. Oy. <laughs> Bless mama again. Taga saan to, anak? Siktan alangan, nalangaw nak, oh. Naglupad-lupad ang langaw, anak. Nagkamang-kamang sa notebook, anak, ang langaw. <laughs> Asus. Asus. <laughs> Agoy, gitugdunan ko sa langaw, anak. Oo. Dakpan langaw, anak. Oo. Dakpa, anak. Dakpa. Nailangaw? Ohak mo ni mga langawa, anak, oy. Ayan, hello mga palangga. Hello guys. Ayan, for today's uh, episode, for today's video. Ayan, si Papi nandito po sa loob ng tindahan. So, ayan, nagtambay muna siya. At yan, may langaw po ditong umaaligid mga palangga. Binantayan ni Papi. So, happy Wednesday everyone. Araw ngayon ng Miyerkules. Uh, update ni Papi ngayong umaga. So, ayan. June eighteen, two thousand twenty-five. Update ni Papi ngayong umaga dito sa tindahan guys. Ayan, nagbabantay po siya sa langaw mga palangga. Ayan.
Katat- katatapos lang po namin na mag ano, mag linis sa loob ng bahay at nagsasaing na din ako ng kanin, mga palangga. At mayroon namang nagtitinda ng ulam dito. Uh, bumibili po ako ng isang pack ng ulam para ulamin namin ngayon ni Papi. So, good morning once again. Kumusta po ang inyong morning dyan? Yan po si Papi, guys. Nagihapoy daghan langaw, anak. Mo na gid siguro na, anak. Langaw na gid siguro. Oh, akil, akil, akil. Asus, ay. <laughs> Asus, kagwapo gini bata sa gusaan. Bless mama again. Taga Santo iho kabuutan sa anak. <laughs> Buutan na na akong anak, oy. Magsi thank you kasi imong viewers. Sige na, magsi thank you always. Mag-pray always ni Panginoon, ha? Mag-pray always sa ating mahal na Panginoon, anak ni Mama Mary, Lord Jesus Christ. Señor Santo Niño. Mag-pray always ang bata. Sige gid siya tanaw sa langaw, guys. Oh. <laughs> Mayroong langaw sa notebook. Sig tanaw si Papi, guys. Ayan, thank you for watching. Have a blessed uh, Wednesday to all of us.